Kamusta mga Bataan Airsoft? Medyo matagal tayo din nakapag-upload nitong mga nagdaang buwan. Masyado kasi tayo naging busy, gawa na nga rin ng holiday, tsaka masyado tayo marami ginagawa nitong mga nakakaraang buwan nga. Ngayon, maraming mga katanungan sa atin na unti-unti na nating sinasagot. At isa nga sa mga naging katanungan sa atin ay kung paano ba gamitin itong BB loader o yung speed loader. Yan. Sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gamitin itong BB loader na to sa ating mga magazine. Buksan na nga natin ang ating BB loader. Sa pagbukas sa kanya, i-slide mo na itong karton niya. At pag in-slide mo yung karton na yan, bubungad na nga sa atin yung ating speed loader mismo o yung BB loader. Tapos meron siyang kasama ditong adapter. Bali yung dalawa na yun yung makikita mo. Ngayon, ginagamit tong adapter na to kapag ka dito ka sa maglip maglalagay ng BBs. Bali magiging ganyan yung paglagay mo sa kanya. Tapos kapag ka tinanggal mo na may adapter na yan, magiging bilog na lang yan. At pag naging bilog na yan, dito mo na ilalagay yung BBs niya sa may mas malaking kanal ng mga magazine mo. Ito yung magazine ng Hi-Capa at ito naman sa Glock. Parehas lang naman yan ng paglalagay sa kanya at parehas lang may mas malaking kanal sa bandang ibaba niya. Ngayon kapag ka tinanggal mo yung adapter, dahil dito ka na maglalagay sa mas malaking kanal mo, sasagad mo lang yung magazine follower mo, saka mo itutulak tong kanyang pusher. Ngayon ito naman yung pinaka-pusher niya, nakalock lang o nakalubog. Ngayon para ma-unlock mo yan, pipindutin mo lang to. Ayan. Ngayon ito yung pantulak sa BBs niya. Dito naman yung chamber niya, dito mo ilalagay yung BBs, bubuksan mo lang to. Ayan. Pag nabuksan mo na siya, kuhanin mo na yung BBs mo. Ayan. Salin mo lang siya, hawakan mo lang siya ng pagkanto para mas mabilis yung pagsasalin mo. Ayan. 0.20 BBs nga pala ito sinasalin ko ito, pero kahit anong bigat ng BBs ay pwede mong gamitin sa speed loader na to, basta 6 mm yung size niya. Pwede dito kahit 0.30, 0.36, basta 6 mm yung size ng BBs nyo. Ayan. Pagka napuno nyo na siya, bawasan nyo lang at sara nyo na. Kailangan nyo masasara siya. Ngayon, mayroon na nga siyang BBs, tapos naiangat natin yung pusher niya. Ito naman, papakita ko sa inyo kung paano naman mag-load sa magazine na to. Ayan, walang adapter na nakakabit. Ibaba lang natin yung kanyang magazine follower. Itapat natin dito sa may mas malaking kanal yung bilog na yan. At i-push na natin unti-unti. Ayan. Sa paglalagay ng BBs, kailangan na pag nilagay nyo sa magazine nyo, eh ganyan siya. Salasalansan siya, wala siyang bungi. Pwede naman siya may bungi, kaya lang kapag kabungi-bungi yung paglalagay nyo ng BBs, hindi nyo na magagamit yung full capacity ng magazine nyo. Kung meron kayong 30 rounds na magazine, magiging 25 lang, dahil nga depende sa dami ng bungi. Ayan. Ganyan lang yung paglalagay niya. Yun oh. Ngayon kung gagamitin natin siya ng adapter, i-attach lang natin yung adapter niya. Ganyan magiging itsura niya kapag ka naka-attach na yung adapter niya. Ibig sabihin kapag kami adapter, dito natin siya ilalagay sa may kanyang maglip o sa may bandang ibabaw ng magazine niya. Kung mapapansin niyo yung adapter natin, meron siyang hati sa gitna. Ayan yung ipapasok mo dito sa pinakahiwa ng kanyang maglip. Ayan. Bali ganyan na magiging itsura niya kapag ka nilapat mo na siya sa maglip. Tapos kapag kakargahan mo na siya, ibaba mo lang yung magazine follower niya kahit hindi naman siya sagad, eh okay lang. Tapos saka mo na maipasok yung adapter mo sa maglip ng magazine mo. Pag ganyan na yung position niya, pwede mo na siyang pigain. Ayan.
Habang pinipiga mo, ayan, bumababa na yung BBs natin. Medyo bungi-bungi nga lang yung pagkakasalansan niya. Kapag kabungi-bungi na ganyan, hindi mo magagamit yung full capacity ng magazine mo. Yan. Ganyan lang yung gagawin mo hanggang mapuno mo na yung magazine mo. Tapos kung gusto mo ayusin, eh, pwede namang maayos yan. Alog-alugin mo lang yung magazine mo hanggang lumapat na ng maayos yung mga BBs mo sa magazine mo. Yan. Punuin natin ha. Iyan oh, mas mabilis yung naging proseso, di ba? May bungi nga lang tayo na isa. Ganun lang kadali yung paglalagay ng BBs niya. O yun mga Kabataan Airsoft, ganun lang kadali yung paglalagay ng BBs gamit yung BB loader natin. Sana kahit paano yung nakapagbahagi ako sa inyo ng kaunting kaalaman kung paano nga ba gamitin itong BB loader na to. Maraming salamat sa panonood mga Kabataan Airsoft. Bye bye!